Kahit ikaw namin, pwede na kainin nito. Hindi ako ma-hospital. Saan lang? <laughs> ha? Yeah. Kasi may ano, po. May... Uh, ayan po, titrimo po natin. Oh, yan o. Pwede na. Ha? <laughs> walang tamis <laughs> Walang tamis Walang Wala tamis <laughs> Walang tamis Walang tamis Masalah alat. Ayo noh. Oh. Sarap, mantap. Bunyi nanti. Oh, ini susah menata. Nih, ada alat

你等一下。<laughs> pare. Yeah. Yan. Hmm. Ano so, na lang sa so mga mo din eh. Sa grain green, so sa mas green

Pero pangit! Tao oh, okay. Mga, ba Mga batang bata pa oh. ganda! Ayan Ayano. Oh. Ay. Oh, damay. kinakain niya. Makita ko tong malaki. Nalulunod din Kahit hindi na kapakang ganda o oh. uh, Ito ba akong magot o oh. Kanya so, natin Kaya uh, tikman natin Pwede na kainin to Hindi ako ma-hospital Saan <laughs> mo lang? <laughs> yeah. Kasi may ano Ang litabok oh. Ayan po at itinimang po natin O oh, yan o oh. Pwede na Pwede oh. <laughs> <laughs> alat wal, bos walang walang <laughs> walang tamis walang tamis sama alat ayo no oh, oh. Mandap. sarap mantap oh ini so. okay, bos

ano hindi, hindi rito hindi putol ako nahihirapan akong parang oo